Isa muna ng sili mga idol para suabe ang chibugan. Ay, mga idol, sarap nito. Gulay na saba. Grabe, suabe ito mga idol. Ah, mga idol, kain po tayo. Ah. Gulay na saba. Saka itong lantang pili. Balat ng pili na pinalambot. Pagkatanggal nitong medyo maitim-itim, ganito nakakalabasan yan mga idol. Ang sangkap nito mga idol, luya, sibuyas, sili, asin. Kung tama lang para hindi naman masyadong maalat. Tapos, ito na. Sarap nito isabay sa gulay. Kahit anong gulay na ginataan. Dito sa amin, dito sa Bicol, dito sa Iriga City. Paborito to. Masarap to mga idol. Kaya yung mga taga, yung mga nasa Maynila ngayon na taga Bicol, ma, mapanood nila to. Alam nilang swabe to. Kaya mga idol, kung may mga pili kayo dyan, palambutin na nyo. Tapos, gani, gawin ganito. Linantang pili. Masarap to mga idol. Mm. Masustansya pa. Mm. Yung mga vlog ko ngayon mga idol, tungkol muna sa mga ganito pagkain, para malaman ninyo din dito sa na dito sa Bicol, dito sa Iriga, kinakain talaga to. Para sa inyo, magaya rin ninyo. Magaya ninyo. Gawin nyo para testingin nyo kung talagang masarap ang lutong Bicol Iriga City. Gawang Bicol Iriga City pala. Salamat mga idol. And God bless you all po. Paki-like and share na lang po. Thank you very much. Hanggang doon na lang. Salamat po mga idol.